Ayan, napakainit pa rin po kahit alas 7 na po ng gabi. Siyempre po, mga kalaki, eto, bantay-bantay tayo ng tindahan. Ayan, nakita nyo, gabi na oh. Gabi na sa amin. Siyempre po, mga kalaki, ngayon po habang nagbabantay ng tindahan dito, magbibigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa masusugid nating mga lucky followers. Kanina po nag-live tayo, yung mga hindi ko po nabigyan sa live ng lucky numbers, pwede po kayong mag-comment ngayon dito. Sabihin niyo po sa akin kung anong digit ang gusto niyo at kung taga saan po kayo, ha. Okay po, mga kalaki, mag-aantay po ako ngayon ng mga magko-comment po, mga kalaki, at tatawagan ko po kayo. Pwede po ba pag tinawagan ko po kayo ay syempre video call po, mga kalaki, di ba? Ayan po, wag na wag niyo pong ibibisi ang cellphone niyo po ngayon, mga kalaki, dahil sa bawat comment po na mababasa ko at talagang maramdaman ko na kailangan mo ng lucky numbers, 2 digit, 3 digit, ibibigay ko po agad sa inyo, mga kalaki. Pero sa 6 digit lucky numbers, para po sa may mga birthday, ito po as may mga birthday na request nila, 6 digit lucky numbers po ipopost ko po ngayon po dyan po sa screen. Yung may mga birthday na request nila. Okay? At sa mga magpapasumada po ng mga 642, 645, 649, 655 at 658, maya-maya po magsusumada po ako, mga kalaki. At pag nabasa ko po ang comments nyo na talagang kailangan nyo, ibibigay ko uli po sa inyo, mga kalaki. Mag-abang lang po kayo ng mga lucky numbers natin araw-araw. Dito po marami pong sinuswerte sa atin, mga kalaki, ha. Lagi po tayong nakapagpanalo, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Legit po yung mga account na yan, kahit i-chat nyo po sila, nananalo po talaga sila. Sila mismo nagsasabi sa akin. Kaya, bibigyan kita ng lucky numbers ngayon.